Dr. Vitto, paano po ba namin iniinom dapat ang DICLOFENAC? Ang DICLOFENAC po ay isang uri ng pain reliever na magagamit po natin sa mga sakit ng ngipin. Kung ikaw ay babae na merong dysmenorrhea, sumasakit ang iyong ulo, kalamnan, mga buto, kasukasuan, kung ikaw may mga sprains, kung ikaw po ay nagkaroon ng aksidente. Ito po ay ating maiinom sa 50 mg, sa 100 mg, at meron din pong topical, meaning to say, ito po ay ating napapahid sa masakit na parte ng ating katawan. Maaari po natin ito inumin sa at least once a day, may twice a day nito, at for some reference, merong 3 times a day. Yun nga lang, kailangan natin maging mag-precautions na iwasan ito kay kung may history ng hika, bleeding, pagdudugo, ikaw po ay nakakaranas po na tumataas ang blood pressure, may problema sa kidney, sa iyong liver. At the same time, kung meron pong napapansin nyo meron kayong allergy sa pag-inom ng DICLOFENAC.